Ahlan wa sahlan mga katoto, welcome back sa ating mini vlog. And for today's video, nabisita ko ulit ang aming accommodation provided ng aming company dito sa Hamdaniya District, Jeddah, Saudi Arabia. Ipapakita ko sa inyo bilang mga O F W, syempre unang-una yung aming tinitirhan dito. Tara, samahan niyo ako sa aking accommodation quick tour. At kayo na ang bahalang humusga kung maganda ba ito o hindi. Sosyalin mga katoto, may gate at syempre meron tayong security booth para sa kapakanan at kaligtasan ng ating mga employees. As you can see, kwarto-kwarto, maraming rooms. Ito ay hango or gawa sa container van. I am pretty sure na aware or nakapanood na kayo nito sa online. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ang Saudi Arabia ay associated sa disyerto. Kaya pag umaga at kasikatan ng araw, syempre expected talagang napakainit kasi nga wala ring mga puno sa paligid.
Guys, welcome to K O G C.
Hala. Kada. Dito pala oh. Hala! Pakain na, kailangan na nandito ako.
Ano yung kwarto?
At para ma-idea din kayo kung ano ang nasa loob ng mga kwarto, let's go! Tara, pasukin natin! So,
May vlogger!
so ito mga kaibigan, mga katoto, ayun, ang daming drum mo, masya. May kaliitan man ang loob nito, pero maximum of four persons ang kasya dito.
Okay, Asan na yung pansit?
Depende na sa diskarte nyo sa arrangement.
Oh, wal- walang, walang pansit or uh, ano to isa? Saan ang mga kwarto nyo? Kasama pa rin si Amber? Ayun.
And that ends our quick tour sa aming accommodation. Please like, share, and follow me as well. Thank you for watching. Until next time, bye!